Good morning, mga kababayan. So, nandito tayo ngayon sa gitna ng palayan. Natutulong tayo kay tatay magtanim. No, kung makikita nyo, mga kababayan, bakit tayo nakakapaglakad dito sa gitna ng palayan. Kung makikita nyo yung background natin, mga tapos na silang nagtanim, no? Nagtanim ng palay. So, yung taniman ng tatay ko nandito kasi sa pinakadulong-dulo. Siya yung laging huling nagtatanim para siya din yung huling mag-aani dahil sa walang dadaanan yung thresher, no, papunta doon sa taniman ng tatay ko kung mauuna siyang mag-ani dahil nga wala ibang dadaanan kundi dito mismo sa palayan ng iba papunta doon sa pinakadulo sa taniman ng tatay ko. So, yung dinadaanan natin ngayon, mga kabayan, kung pansin ninyo bakit nakakapaglakad ako. Meron kasi ditong tinatawag nilang latilar ba to? Ayan, no? Yung kanal ng irrigation ng tubig. No, sa katunayan, meron ng agos ngayon kaya makikita nyo may tubig, no. Irrigation po ito para patubig para sa mga palayan. Malaking bagay ito, mga kababayan, lalong-lalo na kapag tig-init dahil mahirap ang tubig, no. Dinadaanan ito ng tubig na galing doon sa may bugasan, sa may Barangay Mabini. So malayong malayo yung tinatakbo ng tubig at nakakarating yon dito sa baba sa palayan. Kaya naman malaking bagay ito na tulong sa ating mga magsasaka. Pero kulang na kulang pa din, kailangan ulanin talaga kapag tigtaniman dahil ang hirap ng tubig. Marami ding palayan dito ang walang tubig, marami din yung ganihan na walang tubig. Katulad na lang nito, tingnan nyo. Kung doon sa dinaanan natin may tubig, tingnan nyo pagdating dito, tuyo na, oh. Wala nang tubig, hanggang doon lang sa may basa na yon. So ibig sabihin, lahat ng mga nandito sa baba, di ba? Hindi na sila magkakatubig kung hindi aabot dito. Kaya kailangan talaga medyo malakas pa yung agos. Yung problema, pagka binuksan lahat ng butas, kunting-kunti na lang yung dadaan dito sa baba. Kaya mahalagang pa rin talaga kung uulanin. At tuloy-tuloy na pag-ulan para kahit papaano, lalo-lalo na kapag ganito na tigtanim, ang kailangan ng tubig. Kaya yun ang pinakamahalaga. Kaya ito tayo ngayon. Tingnan nyo naman. Magtatanim tayo ng palay, di ba? Kakalinis ko lang ng kuko. Nakaano pa tayo? Naka-short lang tayo ngayon dahil hindi nila nakuha yung pantalon ko na pangpalayan. Kaya bahala na si Batman. Medyo malayo kasi ito yung kay tatay dito taniman dahil nasa sulok to. Kung pansinin nyo, halos lahat, no? Tapos na sila nagtanim. Tapos na sila nagtanom. Ay, yung tatay ko na lang yung naiiwan dito sa dulo. Although yung katabi niya ganun din. Pero yung dadaanan, tapos na.
Medyo mahirap lang dito maglakad sa kanal ng irrigation dahil kunting pagkakamali mo lang, laglag ka. Masakit nun, matalim yung kanto nito. Eh pag nahulog ka, sugat, matik. <laughs> No? Kaya ingat lang. So yung mga kababayan, abangan natin mamaya. Maggagani tayo, tapos kung kaya na magtanom, magtatanim tayo. Alright, good morning. So guys, nandito na tayo sa taniman ng tatay ko. So pansinin niyo yung kapatid ko, ayan o, meron siyang kinakalkal. Ayan o. Kinakalkal niya yan dahil wala po kaming kalabaw, no? So mano-mano ginagawa yung pagpantay ng lupa, pag-alis ng dayami, yung mga uhot yan, yung mga dagami na luma, no? At yung tatay ko naman, ayun, mano-mano din yung pagsukay niya para pumantay yung lupa. Ang hirap po niya, mga kababayan, lalo kung sobrang tigas ng lupa. Kailangan kasi talaga ng kalabaw dyan. Pero dahil wala kaming kalabaw, mano-mano niya po yan ginagawa. Kahit doon sa kabila ng taniman, ganun din po yan. Ganyan kasipag yung tatay namin. Nakakaawa man, pero wala tayong magawa. Wala tayong kalabaw. Wala din mahiraman. Yan. Mano-mano niya yan susukayin, mga kababayan. Para pag ano niyan, ganito na itsura niyan, pantay na ito. Tanim to nung tirang gani. Ayan, yan lang yung taniman niya. Tapos ito hanggang mula dyan hanggang dito. Ito na taniman na, tas yan yung gani. Ayan, meron tayong kasama dito, sila Patod Liloy. Saka si Ate Margie. Alright.
Ay, dako.
Gani na walang tubig. Konti lang. Yan, binubunot, tapos itatanim ulit. Ganun kahirap ang magsasaka, no? So, ayun mga kababayan, dito tayo ngayon sa ganihan. Ito yung palay na ganito kalaki, binubunot, tapos itatanim ulit. No, hindi kasi uso dito yung sabrag lang, yung kumbaga isasaburak lang yung binhi. Kailangan talaga dito ginagani. Ganito yung tradisyon na pagtatanim dito sa probinsya, no? Magastos, pero kadalasan nga o karamihan, kapag ka nag-aanihan, minsan yung iba sapat lang. Dahil nga may nangungutang, pasol sa tao. Tapos, ang pinaka problema dito, mga kababayan, kapag nagmumura yung palay. At isa pa, pag tinatamaan ng peste yung mga pananim, konting-konti yung naaani ng ating mga kababayan magsasaka. Kaya umaasa yung iba sa tulong ng gobyerno, Department of Agriculture, sa mga programa na makakabigay tulong o ayuda para sa ating mga magsasaka. Kaya yon, trabaho muna tayo. Mamaya ulit.